Office of the Vice President insisted that the one hundred twenty-five million pesos amount of confidential funds released for her office in twenty twenty-two had been spent in nineteen days, contrary to what was previously discussed in the plenary debates in the House of Representatives. Budget sponsor and Davao de Oro First District Representative Maria Carmen Zamora reiterated that the actual implementation of the
Akala siguro nila hindi a-attend si Inday. Sabi kasi nila, oy, nagpas-reschedule, takot, takot si Inday. Eh pucha, dumating kanina. O mantakin mo, tatatlo kayong kumu-question kay Inday. Tatatlo kayong kumu-question kay Inday at dun sa sponsor niya. Pagkatapos nitong budget deliberation, nagpunta si Inday doon sa harap, lahat ng congressman nagpa-picture sa kanya.
confidential fund was not done in just eleven days.
To say that the Office of the Vice President spent the confidential fund in eleven days, the office submits um, its stand that it is inaccurate, Mister Speaker, Your Honor. The report of C O A, which is the, uti- the basis of the report of C O A for the utilization of the fund, starts from December twenty to thirty-one, and that is eleven days. However, Mister Speaker, Your Honor, the implementation of the programs started on the day that the S A R O was released in December thirteenth of twenty twenty-two, which means immediately after the release of S A R O, the implementation
O, o tinan mo ah, thirteen. So, kaya naging nineteen days. Ngayon, kung ano naman, twenty, which is eleven days. Hindi na kasi pwedeng lumagpas kasi meron nga tayong calendar year. Kung yung pera na yan, ginastos mo ng twenty twenty-three na January one. Palpak ka na nun kasi hindi na siya para dun eh. Para siya sa, sa taong twenty twenty-two eh. So palpak na yun. Pagka ginastos mo siya sa January one or January two, wala na. Makakasuhan ka na nun. Bawal na yun. Oo, kaya meron ka na ng grace period or meron ka na ng what, eleven days na grace period or nineteen days grace period. Anong gagawin mo dun sa pera? Ay, hindi ko gagastusin. Sa susunod ko na lang gagastusin. O, anong nangyari doon? O, imbis na yung one hundred twenty-five, halimbawa, kung yung one hundred twenty-five million, eh, hospital cash assistance yan. Hospital bill assistance, doon nila inilagay. O imagine ilang uh, hospital bills ang nabayaran ng one hundred twenty-five million na yan versus kung ni-reserve nila yan at gagastusin na lang nila sa susunod na taon. O imagine niyo, imbis na nakatulong ka ngayon, next year ka pa makakatulong.
Ganun yun siya. O, kaya yun yung ano, yun kaya nga ma, uh, si Fiscal Darwin Cañete sinasabi nga niya, regardless kung ilang araw na ubos yan, ang tanong is, ang dapat na tanong doon is, ninakaw nyo ba yung pera o hindi? Yun lang naman ang tanong eh. Ninakaw nyo yung pera o hindi? Kung hindi nyo ninakaw, di palakpakan natin. Kung ninakaw nyo yan, putya, makulong kayo, mapunta pa kayo sa impyerno. Ganun yun.
Has already, the, the implementation has already started.
Meanwhile, the budget sponsor also said the O V P has not received the Audit Observation Memorandum or A O M for the O V P with regards to the utilization of twenty twenty-two confidential funds. However, the O V P takes notice of and also welcomes the A O M.
As to the A O M on twenty twenty-two for the confidential fund expense, the O V P has, as, as we speak, uh, the O V P has not received a, any A O M from C O A. And in case there is an A O M to be issued by C O A, the O V P will respond to the A O M and provide any information or additional documentation as may be
Decide whether to approve or not its five hundred million pesos amount of confidential
Oh, kasi tingnan mo ah, si Speaker Romualdez, o member, meron siyang media company. O tingnan mo yung sinasabi niyang sa Okada fiasco. Lumabas ba yun sa media? Ang laki-laki nun hanggang Amerika, nakarating yung istorya na yun. Lumabas ba yun sa media? So meron sila pong control sa media. Kung meron silang control sa media para isuppress una sa lahat, yung Smartmatic issue, nakasuppress. Yung Okada issue, suppressed. Kung meron silang ganong uh, kapit sa media para yung mga kabulukan nila hindi lumabas, bakit hindi nila ginagamit yung same na, na connection para patayin tong issue na to kay Inday? Bakit hindi? Di ba kayo nagtataka? Uh, di ba? O kita mo, Okada, lumabas ba yun? Ang lakas-lakas nun. Oo, ayan nga. Dahil dyan, naku, maraming salamat na Rebecca Ogata dahil uh, nakaalala. Salamat Rebecca Ogata sa iyong uh, pag-sponsor sa ating channel. Mabuhay ka, God bless you. Ikaw lang talaga ang nagmamahal kay Boss Dada. <laughs> Thank you, ah, thank you, mabuhay ka. God bless you and your family. More, more blessings para sa iyo. O, hindi ba, hindi nyo ba tinatanong yung mga sarili ninyo na, hmm, bakit ganun? Yung Okada, tinapik natin ang tinapik yun. Nilabas ni Maharlika yun, talagang may mga ebidensya pa. Tapos nilabas ni Banat By yun with ano, with complete, ano pa yun? With complete uh, mga write-ups pa yun from Japan, from the U S.
O, hindi ba? Pero hindi lumalabas yun. O, hindi ba? Katulad niyan, yung EDCA. O, nasa abroad si, P, si Presidente Marcos. Yung mga matataas na posisyon pala sa military sa Amerika, paikot-ikot na sa Pilipinas. Hindi nakalabas yun sa atin. Bakit? Ibig sabihin, this administration has a uh, uh, parang ano, uh, strong control over the media. How come they're not using that control to help Inday Sara dito sa laban niya na to? Diba? Binabati ko si Inday ng lahat ng media. Imagine ah. Binabati ko si Inday ng lahat ng media for one hundred twenty-five million na confidential fund. Samantalang, yung mali-malitang pera daw sa Okada, mali-malitang pera sa Okada ha, na uh, parang lumalabas na nag-intervene itong ating uh, Speaker of the House dyan sa usaping legal naman ng uh, mga pamunuan ng Okada. O, tapos meron daw di umano dun sa email eh, uh, isang maleta ng pera. O magkano yun? Di ba? Ay, hindi lang one hundred twenty-five million yun. Ayan, yun yung ano natin dyan. Kaya dyan mo malalaman, sino ba Inday ang mga kumakana sa'yo? Oh, bukod sa Makabayan Block, sino pa ba yung kumakana sa'yo? Bukod sa media na galit na galit talaga sa mga Duterte, sino pa ba yung kumakana sa'yo? Ikaw ba talaga ay kaibigan ng mga yan o ginagamit ka lang ng mga yan tas ikaw naman nagpapagamit ka? Owie, sixty-seven, how are you? How are you? Mabuhay ka. Play.
Funds request for twenty twenty-four.
So walang magiging violent reaction pag tinanggal. Halimbawa, yung five hundred na confidential fund sa Office of the Vice President. Can you still, uh, can you still
Kaya, tinan mo yung tanong, o, di ba? So, hindi ba kayo magagalit kung aalisin namin yung pera? Ano sabi ni Inday before? We can, we can uh, uh, function as a team o we can still function at magagampanan namin yung mandato namin even without that. So it's up to you. Ang dami mo pang sinasabi. Oh, I, I need this. It's up to you if you're gonna give it or not. If you're not gonna give it, it's okay. Di ba ganun naman? So, ganun ba kurakot? Kung ikaw ba kurakot ka, uh, sasabihin mo ba yun na, sige, bahala kayo, kung ibigay nyo, hindi. Di ba kung kurakot ka, ipipilit mo yun. Hindi, kailangan namin yan. Kailangan namin yan. Kaya nga ang tanong nitong Makabayan eh, there's no violent reaction if we're gonna remove it from your, ano, from your budget. O anong sabi nila? Well, it's, uh, it's up to you. Kaya nga kayo Congress, nirerespeto ko kayo eh. Kaya nga kayo, ano eh, Senado, nirerespeto ko kayo eh. O di kung ayaw nyo ibigay, wag nyo ibigay, we're still, I'm still gonna be Vice President. I'm still gonna be Department of Education Secretary. So I'm still gonna do my job.
Di ba? Oh, so ganun ba yung magnanakaw? Ganun ba yung uh, mambubulsa ng pera? Kung mambubulsa ng pera yan, pucha, hindi yan papayag na matanggal sa kanya. Pero anong sagot ni Inday?
Pursue the, the implementation of these programs and events without this confidential fund?
The Office of the Vice President can only propose on how they will do the job. And, uh, as of this time, with the development of what the Honorable, uh, colleague has mentioned, the Office of the Vice President, again, would, uh, submit to the wisdom of Congress.
O see? It's up to you. I, I have this, ano, meron akong budget. O, meron akong hinihinging budget. Are you gonna give it or not? Ganun lang naman yun eh. Oh, so if you're gonna give me just half of it, then I'm, I'm gonna make, I'm gonna make it work. Di ba? Ganun lang naman. Halimbawa, bin-, humihingi ako ng baon sa'yo ng one thousand. Ang kaya mo ibigay sa akin, five hundred. Ano, hindi na ako papasok sa eskwela? Hindi na ako mag-aaral? Mag-aaral pa rin ako. Pagkakasyahin ko yung five hundred, yun lang yung ibig sabihin ni Inday Sara. I can, uh, work without it, pero if I can have it, eh, mas ano, mas, uh, kumbaga, mas <laughs> masisipagin ako mag-aral, gano'n. Oh, di ba? Sa tingin mo ba may, may value kay Inday Sara yung one hundred twenty-five na yan? Hindi naman yan sa kanya mapupunta. Hindi naman sa bulsa niya yan mapupunta, doon naman sa mga tao. Di parang pinigilan niyo lang si Inday Sara na magserbisyo sa tao ng, ah, plus one hundred twenty-five million more. Ganun lang yun.